Nag-umpisa na ang investigasyon sa Provincial Investigation and Detection o Detection Management Unit sa Iloilo Police Provincial Office sa isa ka pulis nga nalakip sa twenty-nine ka mga individual nga ginaresto sa illegal gambling operations ng City Intelligence Unit sa Barangay Villa Anita, City Proper. Nahibaluan nga na-assign sa Maasin Municipal Police Station ang pulis nga si Staff Sergeant Wilmar Sumpio. Suno sa hepe, pangayuan sini sang paathag ang nasambit nga pulis sa tion nga makagwa sa presuhan. Dugang pa sang hepe, may ginapasuni involvement ang pulis sa illegal gambling sa ini ang na-assign pa sa syudad matapos ginapahayag nga nakuhaan sang litrato sa isa ka bulang. Samtang wala pa sang may gin-issue nga pahayag ang Bureau of Fire Protection angot sa B F P personnel nga upod man sa nagkaladakpan sa Villa Anita. Ang duha ka mga uniform personnel natalana nga magapangatubang sa mga kaso administratibo.
Nga nagagather kita sa mga other evidences para at least uh, maplastar naton, matanaw naton kung ang iya ba na ginhimo uh, sa level naton ma-falls ang disciplinary or kung hindi sa aton, so i-elevate naton sa higher authority.